Hi guys! Kamusta po ang lahat? Ito na nga po yung inday nyo, pagod. Samahan nyo po ako guys sa pag, uh, pagsampay ng mga damit ko. Kanina pa ito umaga yung damit ko, pero ngayon lang natapos. Ay nako Lord. Diyos ko. Eh, tingnan nyo naman Lord. Tingnan nyo naman yung sampayan ko dito. Ayan. Magsasampay po ako. Ngayon hindi na siya, hindi na mainit dito, kaya medyo matagal na yung ano namin. Yung matagal na siya ma ano. Ayan. Alam nyo guys, medyo mahirap na dito magsampay, lalo na taglamig. May tagal niya talaga matuyo bago mo siya makuha sa sampayan.
Kaya kailangan talaga maglaba ng maaga kahit kasi pag hindi ka maglaba din ng maaga, tagal pa matuyo yung damit mo, so wala ka talagang susuotin pag hindi ka maglaba. Lalo pa na madami kami sa kwarto, kaya syempre, ano-ano lang sa paglaba, kung ano kami sa paglaba, bukas ganito naman maglalaba, next day, ito. Iba na naman, kasi para lahat kami hindi mahirapan. Ayan. Ayan, tapos na guys. Tapos na po yung pagsampay ko ng damit. Ay. Ayan. Tingnan nyo guys, yung damit ko nung umaga ko pa yun nilaban. Pero ano na natapos, gabi. Gabi na po natapos yung sampayan. Kasi nga hindi kasi automatic yung washing namin. Kaya ang hirap, kailangan mo talaga siya puntahan, balikan. Tapos hindi pa pwede mapaandar agad kasi may natutulog. Siyempre, respeto din sa natutulog kasi siyempre lahat pagod. Kailangan, pag may natutulog, huwag ka din magpaandar ng washing kasi ang ingay ng washing, eh, siyempre siguro sa katagalan na dito ng washing. Kaya ang dami na siguro mga dumi sa loob, kaya hindi na nalinisan. Kaya kung may natutulog, hindi talaga pwede namin mapaandar. Kaya kung mag-C R ka dito, saka mo naman paandarin. Pag as nang nakita mo walang tao, walang, walang may nagpahinga dito, pwede mo siya mapaandar. Kung sino na naman yung kasama ko, aakyat na naman, ay sasabihin ko naman, sige, pwede mo ba i-drain mo muna yung ano ko kasi ganito, ganyan, para mabilis. Pero tingnan mo, yung washing na, yung paglaba ko kanina ng umaga, ngayon lang na kinasampay, gabi na. Kaya guys, please don't forget to subscribe my channel. Sana po, huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe din po yung channel ko. Thank you po. Thank you po sa lahat. God bless you po.